Hello po mga kapatid. Ayan, kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin at narito na naman tayo sa Talakayan with Ka Burnok. Ayan. So hindi ko na patatagalin pa. Let's all welcome our partner, Ka Burnok ng Factbusters P H. Hello po Ka Burnok, magandang araw po.
Hello, Brother Gabriel at sa lahat ng mga nanonood sa ating programa. Anong meron dyan, bro?
Yes, opo, meron po tayong sasagutin dito na komento po ng, uh, I don't know kung anong sekta po ng kanyang kinaaniban, but one thing is for sure, uh, hindi po siya Catholic. Ito po yung kanyang comment ni Windar Deval, one eight four four, mga pari, Father o Papa sa Roma, si Satanas yun, ama ng mundo. O, Mateo twenty-three nuwebe, Mateo six nuwebe, Ama sa langit, Diyos Ama. Yon ang totoong Papa. Nasa langit, wala sa Roma. In Jesus' name. <laughs> Yun talaga, yung pagdulo talaga yung pamatay eh. <laughs>
Grabe naman yan, in Jesus name pang nalaman.
<laughs> Oo nga po eh.
Eh, tandaan natin, Brother Gabriel, yung mga tumatawag na sa pangalan ni Jesus, eh, di naman sigurado na maliligtas ka agad eh, di ba?
Mm.
So yan ang masaklap doon.
Ay, opo, opo.
Oo, at uh, biblical po yan. Basahin siguro natin.
siyete twenty-one. Ayan ah. Hindi ang bawat nagsasabi, yes po, yes po.
Oh, sige, i-flash natin.
Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Ayan po, Ka Burnok ko.
Oh, yan ha. So, iti, iti pa in Jesus name, Jesus name ka pa. <chuckles> O, akala mo siguro eh, ah, akala mo nasa tama ka.
<laughs> Oo, ayan, no?
Ayun. So, hindi pa sigurado yung kaligtasan mo.
Opo.
O ngayon, sabi mo dito, o, mga pari, father o papa sa Roma, si Satanas yun, ama ng mundo. Eh, nga, basahin nga natin yung eight forty-four ng Juan.
Mm.
Ito talaga nagdadagdag sa mga nakasulat sa Biblia. Sila talaga itong ano eh. O, sige nga, basahin nga natin.
Oo nga po eh. O, ito po ang nakasulat. Kayo'y sa inyong amang diablo at ang mga nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una at hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kanya, sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito.
Oh, eh parang, kasi sabi niya dito sa post niya, Brother Gabriel, eh, base daw sa Juan eight forty-four, mga pari, father o papa sa Roma daw, si Satanas yung ama ng mundo.
Mm. Opo.
Hindi mo naman mababasa sa Biblia na may pari dyan o father o papa dyan sa eight forty-four ng Juan.
Mm. <laughs>
Eh. O, Mister Windar Deval, ano?
Mm. Deval.
Nagkawindang Yung mga sinasabi mo, ah, nagkawindang-windang kaya kawawa ka, no? O, sabi pa niya, Brother Gabriel, Mateo twenty-three nuwebe, ayan na naman tayo, eh, nakakasawa na naman ito eh.
Hmm.
O, Mateo twenty-three nuwebe, Mateo sais nuwebe, Ama sa langit, Diyos Ama, yun ang totoong Papa, nasa langit, wala sa Roma. O, sige, bisa-basahin nga natin yung sais nuwebe ng Ma-, ah, twenty-three nuwebe.
twenty-tres nine.
O, sige.
Mm. Oh, ito po muna by twenty-tres nuwebe, "At huwag ninyong tawaging inyong ama ang sinumang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama. Sa makatuwid baga'y siya na nasa langit." At sinundan niya pa po nung sais nuwebe, ganito naman po ang nakasulat, "Magsidalangin nga kayo ng ganito, Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo."
Oh, yan, yan ang kaniyang mga kinote. Di naman niya naunawaan yan eh.
Hmm.
Yung tinutukoy sa sais nuwebe ng Mateo na Ama, hindi naman yung Santo Papa, kundi yung Diyos Ama naman, Brother Gabriel. Iba talaga eh. Talagang mali yung katwiran niya. O, ngayon, ito, balikan mo yung twenty-three nuwebe. I-flash na natin sa screen.
Oh, sige po.
Naalala ko yung nag-comment eh. Sabi ika, eh bakit nyo tinatawag yung pari nyo na, ano, na Papa o Father?
Mm. Father, oo.
Oo. Eh mali yan, sabi niya. O eh, yung tatay mo ba, hindi mo ba pwedeng tawaging tatay din? Mali pala yun. Yan ang gusto mong ipalabas. I-flash natin ulit, Brother Gabriel. Ayan o, iisa ang inyong ama sa mga bagay, siya na nasa langit.
Mm. Sa makatuwid baga'y sa langit.
Oo, so wag niyong tawag, so wag niyong tawaging inyong ama ang sino mang tao sa lupa. Eh sabi diyan eh, ang sino, ang sino mang tao sa lupa.
Sa lupa. Hmm.
Oh.
Mm.
Eh, hindi ka pala, eh, ibig sabihin, yung tatay mo, Brother Gabriel, wag mong tawaging ama. Kasi sabi diyan eh, ang sino mang tao. Eh, di pala tao yung tatay mo, mali naman siguro yun. <laughs> O, di ba?
Oh, 'di ba?
O, o, dyan pa lang, mali na. O, pangalawa, Brother Gabriel, sa aklat ng Genesis, sa labing siyete kwatro, basahin natin.
Hmm. Tungkol sa akin, narito ang aking tipan ay sumasa iyo at ikaw ang magiging ama ng maraming bansa. Aba, maraming bansa pa pala siya ama, Ka Burnok.
Ala, si Abraham ay tinawag na ama ng maraming bansa.
Maraming bansa, naku po.
Eh, mali pala, mali pala ang Biblia, Brother Gabriel, sunugin na yan. Kinontra pala niya yung talata. O, di ba? Ito kasi walang alam.
Hmm.
O, di ba? Eh, bakit si Abraham tinawag na ama ng maraming bansa?
Ama. Yun pang matindi dun.
O, yan ang uh, masaklap doon.
Hmm.
O, ito pang isa, no? Basahin natin, kapatid na Gabriel, yung Isaias sa twenty-two.
Sige po.
Umpisa natin muna sa, sa twenty muna.
At mangyayari sa araw na yaon na aking tatawagin ang aking lingkod na si Eliakim na anak ni Hilcias.
Sandali lang ha, balikan natin ha.
Ah yes, yes.
So, Tina-, so tinawag yung lingkod na si Eliakim, Brother Gabriel.
Yes.
Ngayon, ano ang itatawag kay Eliakim?
Hmm.
Basahin natin mula twenty-one hanggang twenty-two, Brother Gabriel.
At aking susuotan siya ng iyong balabal at patitibayin siya ng iyong pamigkis, at aking ipagkakatiwala ang iyong pamamahala sa kanyang kamay. At siya'y magiging ama sa mga nananahan sa Jerusalem at sa sangbahayan ni Huda. Aba, hmm, hmm.
Sandali, at siya'y magiging ama.
Ama.
O, eh, magiging, eh, magiging ama pala ito, Brother Gabriel. O, eh, akala ko ba maling tawaging ama, Brother Gabriel, di pwede maging ama, di ba?
Hmm. Naku po, hindi.
Paano ngayon yan? Eh, ko-, kukontra na naman to sa Mateo twenty-three nuwebe. Yan ang gusto niyang ipalabas. Mali yan. Ngayon, sa verse twenty-two, itong si Eliakim na magiging ama sa mga nananahan sa Jerusalem at sa sambahayan ni Juda, ano bang ibibigay sa kanya? Ituloy natin sa twenty-two, Brother Gabriel.
At ang katungkulan sa sangbahayan ni David ay iaatang ko sa kanyang balikat, at siya'y magbubukas at walang magsasara, at siya'y magsasara at walang magbubukas. Aba, binigyan pa ng katungkulan, Kaburnok.
O, di ba? Klarong-klaro. At siya'y magbubukas at walang magsasara.
Magsasara
At siya'y magsasara at walang magbubukas.
at walang magbubukas.
Eh, eh sa bagong tipan, sino ba yung binigyan ng katungkulan na kung siya'y magbubukas, walang magsasara? Basahin natin ang Mateo labing-sais, labing-otso hanggang labing-walo, brother.
At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit, at anumang iyong talian sa lupa ay tatalian sa langit, at anuman ang iyong kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit.
Ayun! So si Pedro, binigyan ng katungkulan, o, kung ano yung magbubukas, di magsasara. Parang ganito din, Brother Gabriel. Anong talian mo sa lupa, tatalian sa langit. Anong kalagan mo sa lupa, kakalagan sa langit.
Kalagan sa langit.
Eh, tina-, eh si Eliakim, tinawag, tinawag na ama. Eh ito bang Pedro, hindi mo ba tatawaging ama ito? Ay, nako, eh mali naman yan. Bakit? Eh, tina-, Brother Gabriel, sa pananampalataya, si Marcos tinawag na anak ni Pedro.
Hmm.
Basahin natin sa unang Pedro singko trese, Brother Gabriel.
Binabati kayo ng nasa Babylonia na kasamang hinirang at ni Marcos na aking anak.
O eh, kung si Marcos, anak ni Pedro, anong tawag kay Pedro? Lolo? <laughs> Eh, yan ang patunay na si Pedro ay pwede mong tawaging Father, Ama, Santo Papa. Ayun.
Ayun.
Sabi, klaro naman sa Biblia.
Oh.
Ganon, ha?
Itong si Windar Debal, hindi ka sigurado ipagpatuloy mo yan kasi kasinungalingan mo. Ikaw yung katuparan ng Juan eight forty-four. Bakit? O, sinungaling ka. Pagkatapos sabi mo, tumatawag daw, mali daw yung tumatawag ng ama ng sino mang tao sa lupa.
Hmm.
Pero yung tatay ni Windar Debal, tinatawag niyang ama, eh di siya nag, ano dito, nag, nagba-violate dito sa Mateo twenty-three nuwebe, manloloko ka pala, o di ba? Ipapasa mo pa sa mga Katoliko yan.
Yun nga, Kaburnok eh. At, at di ba, Kaburnok, Roma yan eh. Nasa Roma si San Pedro yan eh. Paano yun yan?
O yan, oh.
Ayun oh. Oh.
Your sister church. Oh, your sister church here in Rome.
Here in Rome. Oh, patay.
O, di ba?
Patay.
O, eh, paano?
Oh, patay.
O, o, tapos sabi pa niya, wala daw sa Roma. Eh, di manloloko ka, Windar Debal.
Ay. <laughs> Ay.
O, di ba? Sana, ha?
Okay.
Pagpat-, kung ipagpatuloy mo lang yung kasinungalingan mo, eh, di ba, ikaw talaga yung katuparan ng eight forty-four ng Juan ay kawawa. Sige, okay na. Yan na lang siguro sagot natin.
Opo, opo.
Kawawa na masyado.
Ayan, nako, yan mga kapatid kong Katoliko, ha, yan ang epekto ng mga Protestante na umaatake sa ating simbahan without knowing yung mga official teaching ng ating simbahan. Naku po, nagba-bounce back sa kanila at sila pa tong lumalabas na mga sinungaling, no? At ang worst pa is ginagamit pa sa kasinungalingan ang pangalan po ng ating Panginoong Hesukristo. So I can imagine gaano karaming patong-patong na kasalanan yung nagawa kagad ni Windar Debal sa pang-aatake niya sa atin. Ayan. Okay? So muli po, maraming maraming salamat po sa Diyos sa inyong pakikinig at panonood dito po sa panibagong episode ng Talakayan with Ka Burnok. Hanggang sa susunod po muli na episode. Maraming maraming salamat po sa Diyos, mga kapatid. Ako pong inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman, together with my partner Ka Burnok ng Factbusters P H. Ingatan nawa tayong parati ng ating Panginoon.